Hi, good morning, good afternoon, good evening around the world. Ang dinner natin ay lasagna. Ayan, oh. At saka salad. Ayan. Wow. Ang linuto ni Apam. Lasagna. Ayan, oh. Wow, ang init. Ayan, nilutuan ako. Sabi niya, "Upo ka na lang doon. Ako na bahala." <laughs> O di na upo. Oh, wow. Ang sarap, oh. Wala ako dahon ngayon. May salad tayo, ano lang, cucumber at saka kamatis. Pampatanggal ng ano, suya. Kain na rin kayo, guys. Paborito ko kasi ang lasagna. Kaya pinagluto ako. Sarap. Ayan, guys, oh. Tapos meron tayong cucumber at saka kamatis. Pampatanggal ng umay. Ang sarap. Nahulog sa hita ko. Kain na rin kayo, oh. Lasagna kayo dyan. Sarap.